Hello guys, Rocky to rin ulit at nagbabalik. At pangatlong upload ko na to ngayong gabi ng tungkol sa issue ni Anjo Yllana kay Tito Sotto na hanggang ngayon gulong-gulo ko kung bakit, paano, at kailan. Nababasa nyo nga sa screen na ang sabi nga Tito Sen, ang dami mo naman pinalabas ng mga bayaran mong vloggers. Sir Anjo, actually, yung mga vloggers na dikit kay Tito Sotto ay talagang mahal lang talaga nila kami. At saka, isa pa yan, nagkaroon ng grupo ng mga TVJ defenders. Hindi pa nga ako kasali doon eh. Pero nangunguna doon sila Models of Manila, sila Cris Ulo, at marami pang iba. Ang nakakaano doon is hindi kailangan magbayad ni Tito Sotto sa mga vloggers. Katulad ko, ako, laking Dabarkads ako, laking Eat Bulaga ako eh. Saka isa ka sa mga alam kong gitna lagi ng TVJ. Hindi ko makakalimutan noon. Sinasabi sa One for All dati, pag nakaupo sila sa segment ng One for All, All for One na Tito Vic and Joey. Yung A doon is Anjo. Sana natatandaan mo yun. And sa dami ng pinagsamahan nyo, grabe. Sa mundo ng showbiz, sobrang dami ng pinagsamahan nyo from Nats Entertainment, sa lahat ng mga pelikula. Baka nakakalimutan mo yun, Sir Anjo. Ngayon, ang tanong ko eh, bago ka lang sa mundo ng social media, ngayon ka lang nag-vlog. Eh sana yung ginagawa mo na pagbablog, eh malaki ang kinikita mo dyan. Kasi kung ginagawa mo lang yan, trip lang, eh kakaiba rin talaga yan. Pero kung malaki ang bayad sa'yo dyan, eh hindi natin alam, hindi ko rin alam, eh, ayoko rin man-judge ng tao. Pero ayun nga, eh parang below the belt na yung pangtitira mo. Kasi parang personal na yan eh. Sabihin na natin, oh, let's say sabihin natin for the benefit of the doubt na oh, may kabit or may mga kalokohan, etc. Mga sinasabi mo nga sa video. Pero wala na dapat pakialam. Wala na dapat tayong pakialam doon kasi personal na yon. And isa pa, hindi na si Tito Sotto ang kinalaban mo, kundi buong pamilya niya. Baka lalo kang maging forever X sa pamilya ng Sotto. At sa Eat Bulaga, siyempre, may mga nabasa at narinig rin ako na talagang desperado ka rin makabalik talaga sa Eat Bulaga noon, na ikaw naman ang umalis ng pandemic, di ba? Tapos, binenta mo pa yung regalo ni Joey De Leon na painting na special kamo. Ikaw na rin nagsabi na special na walang kapareha. Pero yun nga, hindi ka rin talaga marunong tumanaw ng utang na loob sa mga nakasama mo through the years. Eh, ang wish ko lang sana sa iyo, Sir Anjo, eh, sana malaking kinikita mo dyan sa ginawa mo or kumikita ka talaga dyan, not for fun or entertainment. Kasi iba yung mga vlogger na gumagawa, bardagulan, politika, at saka sa personal. Eh, bago-bago ka pa dito sa mundo ng pag-vlog, sa social media, lalo sa politics, politics vlog rather, eh, ibang usapan yun, Sir Anjo. Kasi buong Sotto clan na ang inaano mo, ang sinira mo. At saka yung friendship, doon ako parang gulong-gulo na after all these years na sayang, sayang pagkakaibigan, sayang pinagsamahan, part ka ng history. Sana hindi mo na lang ginawa. And yun nga, nililinaw ko nga na hindi kailangan magkaroon ng bayaran or hindi kailangan ng Tito Sen na magkaroon ng bumayad ng vlogger or kahit sino pa man. Kasi una pa lang, in types of politics, eh, mataas na talaga ratings niya. And sa amin natin sa hindi, talagang mahal siya ng taong bayan. At katulad namin, TVJ Defenders, marami rin kami. Yun yung time na nagkaroon ng paglipat ng GMA sa TV5. Doon nabuo yun eh, yung TVJ Defenders na grupo. And then nagkaroon ng problema kay Daryl Yap, saka kay Bossing Vic Sotto. So ando yung mga Defenders. Hanggang sa nabawi yung Eat Bulaga sa kamay ng tape. So andun, parang natural kasi parang part ka ng history and Dabarkads eh. Kaya ayun lang, sana bawiin mo o sana maging maayos yung pagpakikitungo mo. And sana nga, yun nga, kung <laughs> nababayaran ka nga dyan sa ginagawa mo, eh, good luck. Sana nga eh, malaki ang kita dyan. Kasi kung ginagawa mo na to for what? For pansarili lang, hinanakit lang, eh, parang below the belt na yon, Sir Anjo. Ilang beses ko na rin nakita yan, Sir Anjo. Mabait naman ni Sir Anjo, sobra. Lalo nung nasa politics ano pa siya. Pero itong naging issue to eh, parang, siyempre, yun na nga eh, TVJ Defenders nga kami and siyempre mahal namin si Tito Sotto, mahal namin ang TVJ ever since. Ako legit Dabarkads ako. Pero ayun, parang nasayang, parang hanggang ngayon, pag napapanood ko yung video mo, parang sayang, sayang yung mga pinagsamahan through the years. Kayo nila Sir Bossing at saka ni Boss Joey, di ba? Sa dami ng mga pelikula, sitcom, lahat eh. Sana ihiwalay mo yung bardagulan. Normal yan eh. Normal sa pagiging vlogger yan eh, na pagka bumardagul ka sa ganitong sa kabilang kulay, babardagulin ka, meron sasalo. Normal yan. Pero hindi mo kailangan bardagulin yung personal na buhay. Kasi parang below the belt na yun eh. Eh yung sa'yo ba? Wala ka bang issue? Wala ba kayo naging issue ng pamilya? Kung ibabalik sa'yo yung issue ng pamilya nyo, panahon nun, nung natulpo kayo, di ba? Ano mararamdaman mo? So parang ayun, sana inisip mo muna or humingi ka muna ng advice sa mga nasa paligid.
Eh kayo, mundo ng showbiz yan. Iba yung mundo ng showbiz sa loob ng show business dito sa loob ng mundo ng pagbablog. Ayun lang, sana malalaman natin, pero wala na eh, nagawa na, tapos na, na-videoan pa, kumalat na. Eh, nakikita ko marami na talagang bumabardagol din sa'yo. Ako, ginawa ko tong video na to dahil katulad yan ako, hindi naman ako nababayaran. And tignan mo naman yung <laughs> followers ko, di ba? Pero mahal namin si Tito Sotto eh, mahal namin ang Eat Bulaga, TVJ. Alam mo naman yun, di ba? Kaya ayun lang, nakakalungkot yung pinagsamahan. Baka dahil sa ganito eh, talagang forever X ka na sa Eat Bulaga or sa Sotto Clan na lang o sa buong Dabarkads, siyempre. Nakakalungkot, imagine mo, mapapanood nila Jimmy Santos, nila Ruby Rodriguez, ano na sasabihin nila na sila Julia Clarete, mga dating Dabarkads din na maayos naman. Pero yun na nga, anong sasabihin nila, bakit ganon? Sila Janno Gibbs, di ba? So ano na lang masasabi nila tungkol sa'yo? Malamang ngayon, pinag-uusapan ka na ng mga ibang Dabarkads noon na ano nangyari kay Anjo? Malamang yan ang tanong, ano nangyari kay Anjo? Bakit may ganito si Anjo? At yun din ang tanong ko sa sarili ko. At siguro yun din ang tanong ng mga taong bayan na nakanood o napanood yung video mo. So kaya wala, nakapanghinayang, nakapanghinayang. Kaya talagang totoo yung phrase na think before you click. Ayun lang. So ayun lang guys. Again, magandang gabi and salamat sa mga nanood at nanonood pa at nag-share and post ng video ko ever since. Salamat. And ayan, ito, natural, organic, walang kailangan bayaran. Yun lang. Thank you so much.